So ayun na nga mga pre, pag-usapan po natin ngayon itong uh, nangyayaring uh, corruption po sa ating gobyerno at kung ano po, ano ba yung posibleng mangyari dito sa mga animal na mga Discaya na to. Diba? Oh, ano ba yung mangyayari sa kanila? Bibitayin daw? Ay, bibitayin ba? Ay, hindi pala, hindi, hindi. Taong bayan po pala yung galit na galit na gustong patayin or bitayin itong uh, animal na mag-asawan to. Diba? Oo, kasi grabe. Hinigo po nila yung pera ng taong bayan. Diba? Nagpasarap sila sa buhay. Ang kapal ng mukha. Alam mo yung si Discaya? Parang mukha ni Dave eh. Pag tumatawa, ang sarap, ang sarap batukan eh, no? Ang sarap batukan ni, lalo na yung babae, yung babae. Sarap padyakan sa mukha. Promise. Diba? Parang pag tumatawa, parang demonyo ang putang ina. So anyway, pag-usapan po natin ngayon yan mga pre. Uh, Siyempre bago tayo magtuloy-tuloy, kakagising ko lang, ayan. Bago tayo magtuloy-tuloy, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Siyempre mga pre, meron tayong TikTok, may Facebook tayo. Sana po inyong suportahan yung ating mga social media accounts. And syempre mga pre, no, uh, yung mga bago nating subscribers dyan, ako maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Uh, diba? Oo. So, ito na mga pre, no, pag-usapan po natin yung uh, animal na mag-asawang ito at kung ano yung plano ng gobyerno. No, sa ano ba yung plano ng gobyerno sa dalawang to mga pre? Ayan na. Umiinit. Sa ngayon, ang mainit, ayan na, corruption talaga. Mainit po ang corruption ngayon. Pero, ito yung maganda. Umiikot na po ang gulong ng hustisya. Yan. Siyempre, dahil yan sa ating mahal na Pangulo at sa kanyang nakapalibot sa kanya na talagang, uh, alam mo yun, sumusuporta din sa ating mahal na Pangulo. Ah. Simula pa noong suna ni Pangulong Bongbong Marcos, July twenty-eight, sunod-sunod na ang kilos ng gobyerno para tapusin ang mga pekeng proyekto, di ba? Mm. Palpak na flood control at mga uh, duplikado pang kontrata. Mm.
Ayan, isa-isahin natin. Isa-isahin po natin. Ayan ha. D P W H Secretary Vince pinagsumite ng uh, courtesy resignation ang mga opisyal hanggang district engineers. Sa D O J, naglabas ng lookout, lookout bulletin laban sa mga tiwaling opisyal at kontratista. At si Secretary Dizon, binuwag mismo ang Anti-Graft Committee ng D P W H. Ibig sabihin, seryosuhan ito. Seryoso po ang gobyerno. Ang sinasabi ng iba, sinasabi ni Sara, lalo na ito si Sara, palagi lang gumagawa ng isyo. Parang ano eh, parang vlogger na nga eh. <laughs> Wala daw ginagawa yung ating Pangulo. Kaboba mo. Ha? Isipin ninyo ito. Mm. Limang flood control project sa Bulacan in, in audit ng C O A, may mga anomalya. Oy, Joel. Pastor! Si Pastor talaga. Kaya ayun. Mm. Inirerekomenda na isampa sa ombudsman ang mga kaso laban sa mga kumpanyang sangkot. Wawao Builders, S Y M S Construction, at Saint Timothy Construction. Sabi, sabi ng may-ari ng Wawao Builders, parang kinakabahan siya, parang, parang bunjing ang puta. Di ba? Parang bunjing ang animal. <laughs> Oh. At hindi lang yan, si P B B M mismo naglabas ng Executive Order number ninety-four para buuin ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Dito magsisimula ang malaking paglilinis. Ah, grabe to mga kabayan. Ah, Bryce Hernandez, tinawag ng I C I, ibinalik agad ang uh, luxury car. At sabi niya, may mga isusuko pa siyang iba. Oh, nakaw na yaman. Nasamsam na. Ayan, ah, kumbaga pinagkasasaanan nila. Oh, alam naman natin itong si Bryce Hernandez, eh, eh sugarol din ito. Eh, ang tanong, yung pinansugal mo, may babalik mo pa ba yun? Yung pinangkasino mo?
Hmm. At ayon sa A M L C, one thousand six hundred twenty bank accounts, fifty-four insurance, one hundred sixty-three na sasakyan o forty na lupa, o forty plus na lupa, at twelve wallet accounts, e-wallet accounts, frozen. Di ba? O, kasama dyan ang ilang senador, congressman at D P W H officials. Ganyan po kaseryoso yung ating mahal na Pangulo, ang ating gobyerno. Di ba? Seryosong seryoso po. Kaya nagsasabi pong walang ginagawa ang ating mahal na Pangulo, D D S po yan. Alam na mo natin, pag D D S, mga tanga, mga bobo. Hmm. At ayon sa, at ayon na sa A M, ah, ito na ba, ang, ang uh, budget, oh, ang budget ng D P W H, binawasan ng uh, one-third. At ang pera, ibabalik sa taong bayan, sa healthcare, social services, at iba pang tulong. Hmm. May mga reklamo pa ng bid uh, rigging na aabot sa two point three billion. At yung asawang Discaya, pwede raw pagmultahin ng three hundred billion kung totoo ang one thousand two hundred fourteen kontratang napunta sa kanila. three hundred billion! Patay ka! Kung ang ninakaw nyo, nasa two hundred billion lang, example lang, <laughs> magmumulta kayo ng three hundred billion. <laughs> Ay, nako, kulang pang pambayad yung mga dugyot ng buhay. Buhay nyo, kulang pang pambayad yan. <laughs> Oh, diba? Totoo yan, yung mga uh, kontratang yan, totoo yan. Diba? O, syempre, para hindi sila madiin sa mga kasalanan nila, eh, magsisinungaling yan sa hearing. Diba? Hmm. Unti-unti nang uh, napaparalisa ang mga tiwali. Lumiliit na ang mundo nila. Ang natitira na lang, harapin ang kaso, sabihin ang totoo at ibalik ang nakaw na yaman. Hindi po ako naniniwala na mababalik ang lahat ng kanilang ninakaw. Hindi po ako naniniwala dyan. Kasi yung iba, alam ko, tinae na nila yun eh. Sintabi po sa mga kumakain dyan. Ah. Ah, kung may maibalik man sila, siguro eh, kalahati na lang. Pero hindi sapat yun. Dapat, dapat talaga ano to, uh, mabulok to sa kulungan habang buhay. Bukod sa ibabalik nila yung nakaw na yaman, mabulok sila sa kulungan habang buhay.
Yun yung mas maganda. At alam ko yun naman gagawin ng ating gobyerno. Kaya, umiikot ang gulong sa, ng, ng hustisya ngayon mga pre. Oh, siguradong may mananagot, may magbabayad, at may makukulong. Kaya kung gusto mong, uh, alam mo yon, kung gusto mong makulong yung mga kupal na to, abay, suportahan po natin yung gobyerno. Wag po, tati, wag po tayong uh, puro bash lang yung uh, lumalabas sa ating bunganga. Ha? Oh, atin pong uh, suportahan yung gobyerno kasi ang ginagawa ngayon ni P B B M at ng kanyang uh, mga kasama ay para po sa bansa. Hindi para sa bulsa. Alam niyo naman mga D D S, para lang sa bulsa yung ginagawa, di ba? Uh, so anyway, yun lang naman yung ating reaction dito mga pre. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Siyempre, bago po tayo magtapos sa ating uh, video ngayon, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Ayan ha, uh, may TikTok, Facebook po tayo. Sana po ay inyong suportahan. Ingat at paalam po muna pansamantala.